Hello, hello mga katigang. Ito, last break pero magsusup na lang ako. Para malagyan naman na mainit ang aking sikmura. <laughs> Ito, yung pozole ito, yung sabi kong ano, soup ng ano ng Mexican na ayaw ko dati. Kasi ito parang ano eh, parang binatog eh. May binatog siya eh. Ayun oh, yung ano, yung mais. Ayan, ito nasa ibabaw ng mga parang gulay na yan, ilalagay mo lang yan kung gusto mo. Ayan oh, binatog na may karne. <laughs> Eh masarap, masasarapan na ako. Pero dati hindi masarap sa akin. <laughs> Sabi ko na ang dod. <laughs> Lalo yung isa na may mais na naman na parang giniling na mais. Ano, hindi ko alam ang pangalan nun. Mas lalo yon, sabi ko na ang dod, sabi ko. <laughs> Pero nung ano, masarap pala. At aking panulak ay mocha. Ayan, mocha yung ano. At saka lalagyan ko ng lemon kasi ewan ko, may lemon sa tabi nitong soup eh. Kaya ibig sabihin, ito yung lalagyan mo siguro ng konti. Lagyan natin ng konti. Ayan, tama na yan. Kasi hindi ako mahilig sa maasim. Okay, okay mga katigang. Mag-soup na tayo. <laughs> Last break soup. <laughs> Ayan yung mais oh, binatog. Okay, bye-bye.